This video.
Dili, italikod na ko. Wait lang. Wala to gani. Ay, ano na.
So, hi guys.
<laughs> Ang nang ni ano <laughs> pangalan mo? Rin Rin. <laughs> Ano, ang nang ni Rin Rin. Dako ang nang ni Rin Rin ay. <laughs> Dako akay nang ni Rin Rin te. <laughs> Na Rin Rin ite na.
Murag naong iring.
<laughs> Nang iring ni Rin Rin.
Ikaw, murag nang og iro.
Sumpay-sumpay man murag siya giingnan.
May pay iro.
Hoy, di man ikaw, kami mang duha, di ba te?
Ba, sambat-sambat lang.
Kami ra mang duha. Oh, tanaw nang ni Margo ay ni Margo ni Rin oh.
Sambat-sambat.
Ito Rin ay oh nang. <laughs> Asa ni ay.
Sa mina-mina eh. Nani mahugta eh.
Asa?
Huh? Sa mina-mina eh nani ma.
Wala na man ka dire, ato dito. Uy, na naman ka dire ato dito. Ato dito ba? Ato dito ba? Eh, katawa mo ka.
Ah,
Huwag ka apil ani.
ari wag ko.
Dito dito.
Ako, ari wag ka, ari ko, ari ko, ari ko, ari ko.
Pawala ko na siya. Sumsi uy.
Awa ba diha si Tura?
Tura, ikaw, kabaw. Bisig samutan, pwede kag kumaan nag, ano
Tura.
Do basa ka akong tuhod.
dira ron.
Uy, oh, basa kayo. Oh, grabe.
Ipis.
Wala ko sa kailan ni Tura.
Himuan ti kag ipis?
Do, tanawa rin.
O gama, mudako na ipis.
<gasps> Nabuang.
Parang burgos. <laughs>
Si Tura.
Sige, balog ka po.
Naong amo.
Si Tura.
Wow, palit na pod toys. Guba na pod. Ako di, ay, wala kay ko palit og toys. Palit na pod og toys.
Ano?
I want toys.
Palitan sa iyang mama.
Ah, wow.
Unsa man imo, ha?
Tura gani.
Tura, ikaw si Tura. Ah, pildi na po siya.
Oh, grabe paningutan ako.
Sa TMM ba?
Ah, grabe panungkad.
Dool man ko si Tura na pildi noon ko.
Ay, mura mo buros ani.
Napildi. Agay, di kita.
Paningutan man ko. Ah, ay, oh, grabe.
Di si Tura ay.
Napildi, napildi. Kari ang daog, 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 daog. Wala na kwarto. Ay, kaluoy.
Malat.